So ano yan mga idol, nandito naman tayo si Tatay Vlog mga idol. Meron tayong nakitang isang gulay mga idol, no? Ayan, napakasarap niyan mga idol. Yan ang klase ng gulay na kung tawagin sa amin dito ay talbos ng sayote. So yun mga idol, ang talbos ng sayote, napakasarap niyan idol. Gisahin mo lang yan sa sardinas mga idol. Ala na, napakasarap na yan mga idol. So kung kaya't ang Tatay Vlog nyo ay talagang napapatakam sa ganitong klase ng gulay mga idol. Napakaganda nito mga idol sa mga may matataas na dugo mga idol, yung mga high blood yun. Napakaganda nito at napakasariwa nito mga idol. Pagka ito niluto mo mga idol, half cook lang ang pagkakaluto mo niyan kasi napaka crunchy niyan mga idol, medyo malutong-lutong konti kasi yeah, half cook. Pati yung mga ano na yan mga idol, lahat yan walang matatapon dyan mga idol, maliban doon sa matigas na parte doon sa may ano, yung dito sa baba. So yan. Napakabango niya mga idol kasi ano yan, talbos ng sayote. So yan mga idol, himay-himayin natin ngayon ito. Ayan mga idol, himay-himayin na natin yung ating nabili na sayote mga idol. Yan. Sa halagang 15 pesos mga idol, nabili natin yung talbos ng kamote. So ayan, ganyan yung pag prepare ng ano sa ano, udlot kasi tawagin nito namin sa amin mga idol. Kung sa inyo diyan sa Tagalog eh, talbos ng kamote. So ayan, napakasarap niyan mga idol, di ba? Napaka lambot niyang ano yun, himayin kasi napakabata pa niya at talagang sariwang sariwa yan mga idol. So yun mga idol, sa hindi pa nakasubscribe kay Tatay Vlog, please subscribe na kayo mga idol and paki-like na din po sa ating mga video mga idol para na sa ganun update tayo sa mga video na i-upload ni Tatay.